For today's video po ay kami ay pupunta ng Laurel, Batangas, doon sa Simbahang Bato. Kami umalis sa amin ng mga parting alas siyete ng umaga, no? And then dumaan kami dito sa San Nicolas Baywalk. Talaga napakalakas ng hangin, maal-, uh, maaliwalas, maganda. And then pagkatapos naman namin dito, binaybay namin yung daan at napapunta kami din sa, napadaan kami din sa Buso-Busong are. Napakatarek, sobrang tarek. Tsaka enjoy na enjoy naman, talagang napakaganda ng mga tanawin na inyong makikita. At syempre, pagkatapos nun, dire-diretso na hanggang sa makarating na kami dito sa Simbahang Bato. Maganda ang paligid, marami na ring mga tao kahit maaga pa. Talagang dinadayo ito. At saka, ayun, kita nyo naman yung antigong kuweba na ginawang simbahan. At parang inukit ng panahon. Dahil hindi ko naman, hindi naman natin sigurado kung ito ay gawa ng tao o ano. Pero napakaganda niya dahil ginawa siyang simbahan. At saka may mga imahe na rin ng mga Kristo, ng mga santo.
Taas at kami bumaba dito sa
Yun. And then bumaba kami dito sa Wishing Well. At uh, syempre nag-wish tayo na sana ay makauwi tayo ng ligtas at ayun na nga, ayos naman ang ating mga biyahe. At wala namang naging aberya sa ating biyahe. At pagkatapos nito, nung aming lakad na ito at paggagala, syempre hindi nawawala palagi dito yung tayo ay kakain para sa merienda or para maibsan yung ating gutom. At siya nga po pala, ang araw ng misa nga po pala dito sa Simbang Bato, ah, Simbahang Bato ay tuwing katapusan ng buwan. Yun lamang po at salamat sa inyo.
Pare, vlogger kami. Ayun. Siyempre, laging kasama ang Lumi pagka magagala, no?